Maligayang pagbabalik sa aming YouTube channel na Celeb Buzz Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Kung bago ka dito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Sa isang maliit na baryo sa Njombe, Tanzania, matatagpuan ang isang pambihirang pamilya, isang pamilya na halos kasing laki ng kanilang buong barangay. Ito ang pamilya ni Mzee Ernesto Muinuchi Kapinga, isang 86 taong gulang na lalaki na may 16 na naasawa, 104 na anak, at 144 na apo. Paano nga ba niya ito nagagawa ng kanyang kwento? Ano ang alam niyang kwento? Di pangkaraniwang buhay. Nagsimula ang lahat noong 1961 nang unang magpakasal si Mzee. Isang taon lang ang lumipas, nagkaroon na sila ng kanilang unang anak. Ngunit, hindi dito nagtapos ang kanyang kwento. Ang kanyang ama mismo ang humimok sa kanya na nagdagdag ng mas maraming asawa upang mapalawak ang kanilang angkan. Historian, sa ilang bahagi ng Tanzania, normal ang polygamy. Ito ay bahagi ng kultura at may legal na basehan sa ilalim ng Law of Marriage Act ng bansa. Sa kanyang kasagsagan, umabot sa 20 ang kanyang mga asawa, ngunit ilan sa kanila ay pumanaw na. Sa kasalukuyan, 16 na lang ang natitira, at 7 sa kanila ay magkakapatid. Isang desisyon na batay sa kanilang paniniwala na si Mzee ay isang mabuting ama at responsableng asawa. Sa isang pamilya na kasing laki ng kay Mzee, hindi sapat ang simpleng bahay. Kailangang may sistema. Ayon mismo kay Mzee, "This is not just a home, it is a system, and it works." Bawat isa sa pamilya ay may papel na ginagampanan. Ang mga lalaki ay nagsasaka at nag-aalaga ng hayop, habang ang mga babae ay naghahanda ng pagkain at nag-aalaga ng mga bata. Ang sistema nilang ito ang dahilan kung bakit sila nagkakasundo at nagkakaisa. Isang malaking hamon ang pagsustento sa napakaraming miyembro ng pamilya, ngunit sa halip na umasa sa iba, self-sufficient ang pamilya ni Mzee. Nagtatanim kami ng mais, beans, kamote at saging. Mayroon din kaming mga hayop na inaalagaan. Ang ilan ay binebenta, ang iba ay ipinapalit sa ibang produkto. Ang kanilang pagsusumikap sa pagsasaka at pag-aalaga ng mga ito ay nagsisisigurong hindi sila naubusan ng pagkain at pangangailangan. Sa kabila ng kanyang edad, si Mzee ay nananatiling nakasubaybay sa kanyang pamilya. Ngunit, sa kabila ng pagiging pinuno ng tahanan, inamin niya na hindi siya ang gumagawa ng lahat ng trabaho. Ang pamilyang ito ay tumatakbo dahil sa mga babae. Nandito lang ako para gabayan sila.
Narrator, ang kanyang mga asawa ang nagsisilbing gulugod ng kanilang tahanan. Sila ang namamahala sa pang-araw-araw na gawain at nagpapalakas ng kanilang pamilya. Hindi lahat ng bahagi ng kwento ni Mzee ay masaya. 40 sa kanyang mga anak ay pumanaw na dahil sa sakit o aksidente. Ngunit sa kabila nito, patuloy ang kanyang pamilya sa pagharap sa mga pagsubok ng sama-sama. Sa dulo ng araw, hindi lang ito kwento ng isang lalaki na may maraming asawa at anak. Ito ay kwento ng isang sistema ng pamilya na gumagana dahil sa respeto, pagtutulungan at pagkakaisa. Sa panahon ngayon kung saan maraming pamilya ang nahihirapan sa ugnayan, marahil ay may matututunan tayo mula kay Mzee at sa kanyang pambihirang buhay. Ano ang inyong opinyon tungkol sa kwento ni Mzee Ernesto Muinuchi Kapinga? I-comment nyo sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang kwentong kagilagilalas. Hanggang sa susunod na video. Outro music at end screen na may logo ng channel sa YouTube at button na mag-subscribe. Don't forget to like, share, at i-spread ang good vibes. See you in our next video, ito lang sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz!